Alamin ang code at mga taon na aming kailangan, ganun din kung magkano ito babayaran. Magandang araw mga ka-troopers. 5 piso, BSP series. Ang komposisyon nito ay nickel brass na may weight na 7.7 grams, diameter na 27 mm, thickness na 1.87 mm. Ang obverse at reverse, yan pong nakikita nyo yan. Ang taon na kailangan ay ang 1995 reverse 1, 550, 2001 reverse 1, 600, at ang 2012 reverse 3, 800 babayaran. Ang circulated condition, isang piraso lang po bawat taon ang nabanggit. Narito po ang instruction kung nais niyo magbenta sa amin. Mga ka-troopers, i-post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa RRcoinTroopers /coin.
Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga barya.
Susuriin namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o criteria, agad namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides.
Bawat baryang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay.
At importante po na ilike ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan.
Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso.
At narito po ang code para sa baryang kailangan namin. RR026593. Call us every Monday, 1 to 3 p.m.
Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!